<laughs> Gwapuha ha.
Gwapa na kay ka.
Butang pud sa ilong, Bakikang.
Ah, sige.
Oh, blush on, blush on ba?
Diri pod.
Opo. <laughs>
Uy, Bakikang! Nganong gihilabtan naman akong pintura? Ha? Unsa naman mo? Nganong gibutang man niya sa inyong naw?
Ingon man siya, magpa-makeup daw siya.
Sa makeup? Makeup man ang pintura man na.
Ah, giunsa man nimo ni akong naong, Bakikang? Dili na ni matanggal ba? Kisay gahi diha. Burkanay. Bae ne pero gahi ne. Naa lagi mo palagron, tay ra man gyud dili mahilot. Gipamaula na gyud ko ba? Naa lang lagi masumbagan na gyud ani. Bukol man gyud ba? Mura ra baya gyud kog siyok. To wala, bukol man gyud ba? Mangita kog kalaban be kay lamay na gyud kay bigwas ba? Nagkatuloy gyud ning kamuta ba? Tabis man ka, Choy. Pabigwas ka?
Ngano di ay bawal di ka tanawon.
Sa akong batas, bawal ang magtabis-tabis. Kay ako ra ang Choy dire. Sabot ka?
Suga po nimo ay giunsa dito ka.
Tarong nga! Ila-ilahas ako, usa ka mo palag nako. Kasabot ka? Aw, ana ba? Respeto sa tinuod nga Choy. Salot, salot.
Yes, master.
Good, good. Mo respeto man di ay. Unya, madto na ko.
Ambuga mura pud biyag di ba eh.
Hala, gwapaha jud niya. Uy, ginahan jud kayo ko sa iyang mga makeup ba. Dream biya na ako ni ang mag-makeup artist.
Si Bakikang man na. Hala, naa na lagi siya ay cellphone. Kinawat siguro na niya ba? Hi, Bakikang!
Nagunsa naman pud ka diri, Agata?
Ninglaag ra gud ko diri ah, kay makigdula sa imuha. Kanang Bakikang, naa na lagi kay cellphone.
Gihatag ni Mama.
Hala, kawaw nimo, Bakikang no, gitagaan kag cellphone sa imong mama. Unya, dili na ka makigdampa nako kay naa naman kay cellphone.
Dili na, kay naa naman ko cellphone, mag-cellphone lang ko.
Unya, wala na ko'y kadula.
Di man po ko ginahan nimo kay muhilak man kag mapildi.
<laughs> Bakikang, unsa na imong gitan-aw? Amigo na ta.
Ani? Nagtanaw-tanaw ko makeup makeup.
Hala, ganahan pod gud ko ana. Patan-awa daw ko.
Dali, dali.
Hala ba, Kikang? Hawdo niya mo make up oy.
Di ba? Nindot kaayo.
Hala oh, gusto gud ko mahimo ginana.
Kabalo ko ani oy, kahawd nako.
Nge, naa day kay make up.
Naa, gipalitan ko ni mama.
Hala, haya-haya nimo oy, palangga gyud ka sa imong mama.
Siyempre, ako na gud ni.
Sige daw, kuaa daw kay mag-makeup makeup ta.
Ikaw ra siguro ako make-upan. Ako man ang makeup artist.
Tama! <laughs> Excited na gud kay ko ba, Kikang?
Sige, guniti sa ning cellphone oh.
Sige, sige.
Mulakaw sa ko kay kuhaon na ako. <laughs> Agata, dara ako makeup.
Hala, sige daw ba, Kikang, make-upin ako.
Sige, sige.
Main ato jud og naong niya ba, Kikang?
Opo.
Sige daw ba, Kikang, dali eh, kay na-excited na kaayo ko.
Sige na ha, pag andam na kay makeup na nako. Kene.
Gwapuha ha.
Gwapa na kay ka.
Butang pud sa ilong ba, Kikang?
Ah, sige.
Oh, blush on, blush on ba?
Dire pod.
Opo.
<laughs> Butangan na pod nato laing color, Agata, para nindot.
Sige, sige, sige. Gwapa na ko ba, Kikang?
Opo.
<laughs> Maibog na gyud to akong crush ba, Kikang ba? Sige na ba, Kikang, butangin na. Excited na jud kay ko sa result ba?
Agata, gwapa na gud kay ka. Murag kag si Green Lantern.
Hala, tinuod ba, Kikang? Unya, mura na kog superhero ani.
Yes po. Gwapa na kay ka do.
<laughs> Howda gyud nimo ba, Kikang oy? Amigo na gyud ta forever ha.
Uy, Bakikang! Nganong gihilabtan naman akong pintura?
Ha?
Unsa naman mo? Nganong gibutang man niya sa inyong nawong?
Ingon man siya, magpa-makeup daw siya.
Sa make-up? Make-up man ang pintura man na. Oh, anami no, kung makuha pa ba na?
<laughs> Nindot dai no. Mura na kag si Green Lantern.
Giunsa man nimo ni akong naong, Bakikang? Dili na ni matanggal ba?
Ikaw, Bakikanga ka. Dali ra ko dali. Dali ra ko dali. Dali.
Bakikang, unsaon naman ako na?
Ibang ra na sa kahoy day.